Mga idol, ah, andyan si Master G M. Tapos yung Master G M, ay kaway ka muna. Yan. Tapos yung lady angler natin. Yan na yung lady angler natin. Miss. <laughs> Ano po pangalan nyo, Miss? <laughs> Master Gibbs. Ay, isa muna. Tapos ito yung batang angler natin, mga idol. O ano, may huli ka? Oo, nakahuli ka na nga, lapu-lapu. Lapu-lapu. Wala. Damo. Sige, ano mo, reel mo. Sige, angat mo, angat. Oh, tika, tika. Sumabit na, tumabit. Sumabit na dun.
Kaya pala may mga
<laughs> Ha, ito yung huli niya, plastic. Hawakan mo.
Ba't mo ako binibidyo?
Yan yun. Ayos lang yan, okay lang. And so yon mga idol, ah, set up muna tayo. Ito rin. Dala natin sa ano, dito tayo sa spot ng lima, mga idol. Aroy, may naligo. Patay tayo dyan. Si kuya, oh, ang ganda ng gamit niya, oh, kapong. Ay natin ito mga idol. Doble cara. ten grams D I Y ni Master Bernard Nazareno. Legit to. Let's go, try natin cast. Kung makakadali dito mga idol. Uy! Uy! Mamo! Huli agad idol! Strike agad! Strike agad mga idol! Agad, uy, lakas! Huwag kang makakawala! Ay! Lapo-lapo idol! Ay! Ito mga idol. Lapo-lapo nga mga idol! Alright, legit mga idol. Kita nyo mga idol. Good size na lapo-lapo. <laughs> Naka first cuts na tayo mga idol. Whew, the best. The best talaga yung secure lang muna natin the idol. The best talaga yung D I Y ni Master Bernard. Galing. Yan o mga idol. Ganda ng tama.
Ayos mga idol. First cuts. Tingnan mo naman mga idol, oh. Lapad ng lapo. Alright. Ganda ng baon niya idol, oh. Yan mga idol. Ito nyo mga idol. Good size na lapu-lapo. Hanap lang tayong ano mga idol. Yan. <laughs> Yan. Legit na legit mga idol. Ay, sana tayo kagad mga idol. Lapo. Right. First cuts mga idol. Lapo-lapo. Legit na legit. Dito ka lang muna. Ay, baka makawala pa. Hirap na, wala tayong dalang tuhan mga idol. Swerte naman mga idol. Unang cast, lapu-lapu agad. Yun, strike idol. Yan. Yan idol, uli. Uy, talakitok. Ay, bagaong idol, mamaw. Ih. <laughs> Lapad idol oh. Bagaong idol. <coughs> Right. Huwag ka nang makawala. Yan.
Yan. Mamaw idol. Laki ng bagaong mga idol oh. Ano naman mga idol. <laughs> Legit na legit talaga itong pamain na uh, Master Bernard mga idol. Ayan oh. Doble kara yan mga idol. Kung gusto niyo magkaroon mga idol nito, ah, P M nyo lang si Master Bernard. F B page niya, Bernard Nazareno. Ayan mga idol. Legit na legit. Nakakadalawa na po tayo mga idol. Isang lapo at saka isang ano, bagaong mga idol. Ayan. Alright. Oh, wag ka nang malikot dyan. Yun! Huli na naman mga idol. Strike. Ayan. Uy, lakas. Lakas nito mga idol. Come on, baby. Yan. Uy, mama ulit mga idol. Yan oh. Mamaw again. Eh, parang bulag to mga idol na isa. Secure muna natin mga idol. Tuhog po muna natin. Yan. Mama ulit mga idol. Hmm. Oh, right mga idol. Mama ulit yung bagaong mga idol. Oh, tayo mga idol. Uy. Huwag ka nang pumasok dyan. Okay. Cast ulit again mga idol. Mga idol, ah, mag-alas dose na. Ah, dito na tayo ngayon sa bahay, kararating lang. Ito yung nadali natin mga idol, oh. Hindi na natin na video mga idol kasi gabi na. Barakuda.
Ngayon to guys.
Barakuda.
Ngayon to guys. Pero kung may sakayan kayong
Tapos ito mga idol. Yan yung mga nahuli natin ng dun sa video.
Ito pa po.
Walang nahuli yung batang angler natin mga idol. So yan mga idol, ah, pasalamat pa rin tayo sa biyaya ng dagat at saka pasalamat na rin ako sa mga solid followers ko lahat. Ah, yun lang masasabi ko sa inyo mga idol. Ingat kayo lagi. God bless. Lalo nga pala, butuhan bukas. Ingat kayo. Bye-bye.